Uy, meow, meow. Yung isang pusa. Oh, ito si dati. Shhh. Meow. Guys. Kain tayo ng chicken. Kain yan. Kain tayo ng chicken. Chicken. Chick, chick. Chicken. Hindi ninyo. Oh, laban guys, oh. Yan. Gusto nga akong ano eh. Ito guys. Mabait to guys. Oh. Mabait to, di ba? Si Rednock. Mabait yan si Rednock. Gusto ko to eh. Mabait ka, di ba? Knock knock. Ito, ano, hindi mo maano. Oh! <laughs> Bakit? Tapang to, pwede na ilaban. <laughs> Pero ito guys, mabait to. Knock, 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 knock. Knock, knock. Parang nakaka nakakaawang ilaban to guys. Ayun oh. Oh. Bait yan. Ano ba? Minyaw ah. Rabbit, rabbits. Alan. Skalalan. Gaya. Yogurt. Yogurt. Clover. Ano Clover? Clover. Clover. Ano natin ang pagkain guys. Andar muna natin yung andar natin yung motor uh, para ano maging okay ang takbo. Guys, importante yan eh. Bago kayo bumiyahe, paandarin yung motor niyo. At least five minutes. So, asan yung pagkain ng chicken? Ang pagkain ng chicken! Hindi tayo pagkain ng chicken. Ang pagkain nila eh. Saan yung ibang ano, lagayan? Bakit wala? Saan yung ibang lagayan? Mm-hmm. Saan yung lagayan? Wala. Ano?
Yung mga chicken na to, minsan lang kumain. Maghapon na yun. So guys, tingnan natin ng food. Dito, dito, dito. Dito, dito. Oh. Pangit lang dito sa kanya guys, itong pula na to. Tinutukan niya yung ano, lagayan. Pagkahila niya natatapon. Hmm. So ito namang isa. Pag naka ano siya. Hello, shout out, shout out G S. So G S Quad F C. Yan oh, good morning, good morning. Vinicius, hello, how are you? Let's feed chicken. Chicken for cockfighting. Chicken for cockfighting. Hello, good morning sa inyo, mga kapets all over the world who are adopting pets, uh, stray cats, dogs like that. Let's adopt them or at least feed them. If you don't like to adopt, at least feed them.
Alright. Alright. May cactus ako rito guys. So, cactus. Kaya lang namamatay na. Para saan ba tong cactus na to? Hindi ko alam paano alagaan. Anong klaseng cactus ba to? Binigay lang to ng ano, H R namin. Nagdubo yung anak. Ito yung ano, pamigay. So, ano ba ito inaalagaan guys? Mukhang naluluto na yung ano. Nahihinog na yung dahon. Alam kung dinidiligan ba to. Tignan natin konti. Nasaan kaya yung mga, yung ibang ganito nawawala?
Sila Chuchi yan.
Ayun. The back of Ate I D.
Chuchi.
Chuchu! Chuchu!
Sila Chuchi.
Okay. Ay, mamaya, kain ka na mamaya. Hindi. Mamaya, maligo ka ha. Ulit.
Walang pasok mo?
Wala. Oops! Sinto Vincicus Emmanuel.
Nako, mat.
Shout out. <laughs> Good morning.
Ano? Saan ba nila tita?
Ha? Nagla-live ako, may mga nanonood eh.